May mga tao talaga, no, na masyado talaga, no, na nagiging makamundo, no. Ang bagay kasi, no, na namumuhay sa makamundong bagay is ito yung namumuhay din sa laman, no. Lahat ng mga tao, no, na nagdi-desire sa mga makamundong bagay na ito or nagsusumikap para yumaman, iyan ay desire ng isang laman, desire ng katawan natin or laman. Yan ay sa madaling salita is makamundo, no. Lahat ng yan makamundo. May isang tao, no, na nagsasabi, no, na huwag kang tumigil until na makamit mo yung buhay na gusto mo sa buhay, no. Ito yung mga tao, no, na simpleng salita lang yan, no, ng isang tao, no, na siyang nagpapaligaw sa mga tao rin, no, na inosente sa pag-iisip. Yung mga tao instead na, no, na magsisikap, no, para kalulugdan ng Panginoon at pagsumikap, no, na babalik sa Panginoon, itong taong ito, dahil nga sa sinasabi niyo na huwag kang titigil para sa pangarap mo, no, huwag kang tumigil hanggang sa makamit mo yung buhay na gusto mo. Yan yung simpleng salita, no, na siyang magpapabago sa isipan ng tao, no, na magiging mamumuhay sa laman ng isang tao rin, no, na tumatanggap or nag-accept or sa mga tao, no, na tumatanggap sa mga ganyang mga advices, no. Maraming mga advices talaga, no, na hindi mapagkatiwalaan dito sa mundong ito. Sa oras na may mga tao, no, na mag-advise sa iyo patungkol sa mga investment, how to earn money, how to earn ganito, how to earn, invest, ano ba man, no, basta makamundo, no, mga bagay sa mundong ito. Mag-ingat po tayo kasi ang sinabi ng ating Panginoong Kristo, no, na anong makukuha ng isang tao kung maangkin niya ang buong mundong ito kung mawawala naman ang kanyang kaluluwa, no? So, totoo, makamit mo yung buhay dito sa mundong ito, yung gusto mong buhay dito sa mundong ito, yumaman ka, nabibili mo yung lahat ng gusto mo, nakakain mo yung gusto mong kainin, napuntahan mo yung gusto mong puntahan, pero yung kaluluwa mo pagdating ng araw, hindi makapasok sa kaharian ng langit, kaharian ng Diyos. Ano mangyayari sa'yo? Lahat ng mga bagay sa mundong ito, pagsisihan mo, kahit yung araw, no, na pinanganak ka, no, ito, i-curse mo yun, pagsisihan mo kahit ang araw na pagka tao mo, no, ipinanganak ka. Yan ang mangyayari ng isang tao sa oras na, no, lahat ng buong lakas niya at isip at puso niya is tinutuon talaga niya sa salapi, no, sa pagkamit sa mga buhay, no, na marangyang buhay sa mundong ito. Ang sabi ng ating Panginoon, no, na kung nasaan yung kayamanan mo, andun din yung puso mo. Kung ang puso mo andun sa kayamanan mo, you cannot please the Lord, no. Hindi ka talaga, no, na makapagpasaya sa Panginoon. Kaya sa oras, no, na malayo ang puso ng tao sa Panginoon, yung tao candidate na yan, no, in danger, no. Delikado na yan yung tao na yan, delikado na yung kaluluwa niya sa impyerno, no, ang tao na yan. No, kasi Ang gusto ng Panginoon sa atin is to focus on Him, no? Focus on Him. Focus on God. Focus the Lord, no? Yun yung gusto ng ating Panginoon. Kasi alam niya na ang buhay dito sa mundong ito ay temporary lamang at hindi natin, no, na hindi natin makakamtan at hindi tayo mananatili dito habang buhay, no? Pagdating ng araw, sabihin natin, no, nakamit mo yung lahat ng pangarap mo, no, na buhay na gusto mo, naabot mo yon. Pero pagdating ng araw, nahuhulog ka sa impyerno. Yung mga kayamanan mo napupunta sa anak mo. Maniwala ka sa akin, pagdating ng araw, na gusto mo, no, na bumalik sa lupa kasi pagsabihan mo yung mga anak mo na siyang endanger na o delikado din ang buhay na susunod sa yapak mo. Kasi dahil sa mga pagsisikap mo, ikaw rin yung dahilan na yung mga anak na sumusunod or nagmamana sa iyong mga bagay, sa mga bagay na naiwan mo, ay candidate din sa patutunguhan, no? Kung saan yung patutunguhan mo, ay doon din patutungo yung anak mo, no? So, wag kayong kumpiyansa, no, dito sa mundong ito kasi lahat ng bagay sa mundong ito magiging patibong kung sa oras ng isang tao hindi makontento sa mga bagay na tatanggap niya, no? Magiging patibong yan. Kung makamit mo yung isang bagay na ganito, wag mong isa puso yan, wag mong, kumbaga, para bang gusto mo angkinin lahat ng bagay sa mundong ito, no? Bumalik ka sa Panginoon kasi ang Diyos ay naghihintay palagi sa atin, open arms, no? Bukas palagi ang kanyang pintuan para tayo ay tanggapin kasi araw-araw po ang Panginoon ay kumakatok sa bawat puso ng isang tao at siya, kung siya ay pagbubuksan, papasok siya at sasalo sa iyo, kasama siya sa iyo, sasalo sa kainan. So, yun yung sinasabi niya dito sa atin, no, sa according sa sulat ni Apostol John sa Revelation, no? So, lagi natin tatandaan, no, na ang buhay natin dito sa mundong ito temporary lamang. Huwag sana kayo magiging alipin sa mga salapi nito, no? Kung makamit niyo yung, kasi ang tao kasi, no, pag makamit yung mga bagay na ito, ganyan, yung mga gusto nila, hindi pa makontento, dadagdagan pa hanggang yung buong oras, buong araw, buong panahon nila andun na, no, nakapokus lagi sa kayamanan. Marami namang mga leader o church leader na hindi nagsasabi ng katotohanan, na hindi nagbabala sa mga taong ganito. Yung kanila, sa lagi nila sinasabi, yung buhay ng mga apostoles, buhay ng mga propeta, ito ganito, ganito, hindi nila sinasabi yung katotohanan patungkol sa kasalanan, patungkol sa buhay at kamatayan, patungkol sa malinis at marumi, patungkol sa tamang daan na tatahakin ng bawat tao. Kaya yung mga pastor, mga church leader ay hindi rin maiwasan, no, yung tao na yan ay mapupunta rin sa impyerno dahil sa hindi nila pagsabi sa katotohanan, sa mga katotohanan na ipasabi ng Panginoon para sa mga member nila, dahil nga takot sila, no, na mawala ng member, na mawala ng tao. Yun yung kinatatakot nila.
Kaya ayaw nilang sabihin ang katotohanan. Kaya yung mga member nila, nag-expect na rin, no, na akala nila is okay na lang, okay na yun. Tumatahak na sila sa tamang daan na okay na yun na makapagsamba ka, okay na yun. Kasi yun yung sinasabi palagi ng mga church leader, na magsamba kayo, maliligtas na kayo. Tapos minsan, no, sasabihan ka ng mga pastor o mga church leader, ligtas na kayong lahat nito. Pero hindi nila alam, either 1%, either isang tao lamang o walang tao na makapasok sa kaharian ng langit sa loob ng kanilang member, sa kanilang simbahan. No? Ganyan ang katotohanan dito sa mundong ito. Kaya kayo, no, mga tao, no, buksan niyo po yung isipan niyo kasi pagdating ng araw, sorpresa darating yung kamatayan ng isang tao, hindi mo alam kung kailan. Parang isang magnanakaw sa isang gabi na hindi mo alam kung kailan papasok. Kung ikaw ay hindi naman nakabantay, hindi ka ready sa pagdating niya, eh babagsak ka talaga, no, sa kapahamakan pagdating ng araw. So buksan niyo po yung isipan niyo, no, na huwag kayong papaniwala sa mga mensahero ni Satanas, no, na siyang nagsasabi, no, na kung makamit mo yung, huwag kang tumigil sa buhay na ito hanggang makamit mo yung buhay na gusto mo maabot, no. Huwag kang magpaniwala diyan. Lahat ng mga tao, no, na nagpi-preach patungkol sa mga kayamanan, pera, or sa mga bagay sa mundong ito, lahat ng yan, mga tao na yan ni Satanas, no, na nagpi-preach sa inyo, no, to destroy you, no, para linlangin kayo sa mga bagay makamundo, para mamumuhay kayo sa buhay laman, sa mamumuhay kayo sa laman. So hanggang dito na lang, no, maraming salamat. So God bless everyone. Amen.